Kumuha po tayo ng ice cream na may baboy, tapos sangkalan, tapos ilagay yung ice cream na may baboy, tsaka bawang at tsaka luya. Tapos kumuha po tayo ng kaldero, ilagay po natin yung ating kalahating paa ng baboy, ilagay yung bawang at tsaka luya. Lagyan ng water from Pasig River. Punuin hanggang umabot sa talampakan ng paa. Lagyan ng 1 kilong asin, 1 kilong paminta, at takpan.
A few years later.
Ganito na po siya nung mapakuluan ng 5 taon. So tusok-tusukin na natin ng tinidor yung balat para maging crispy yung kinalabasan. Ikot-ikutin lang. Tapos ingat lang kasi mainit. Tapos tusok-tusukin lang hanggang sa makompleto mo yung tusok na gusto mo. Magpakulo ng 5 galong mantika, hayaan silaban at hantayin na kumulo-kulo. Ihanda ang iyong pinakuloang baboy, tapos mag-ingat kasi mainit. Ilagay na natin yung kapirasong paa ng baboy, yung talampakan. Isunod natin yung kalahating paa ng baboy. Tapos takbo na kasi kumukulo-kulo na at matalsikan na ang camera. Pagpasensyahan nyo na, walang gas, kundi kahoy lang ang pamamaraan ng pagluto ng pagkain, ulam o sinaing na bigas.
A few years later.
Ganito na ang resulta after na makuluan ng 5 galong mantika. Pero hindi pa ako satisfied sa pagka-crispy nito kasi meron pang pamamaraan para mas lalo pang kumirispi ang kanyang balat. So tingnan natin. Ikot-ikutin. Tingnan mo kung saan yung mga hindi na crispy na balat. At yan yung papatamaan natin sa teknik na pinagbabawal ng Konoha. Ihanda na ang alak sa labas at ang pulutan ay handa ng kainin. Iwas ito sa high blood at gamot ito sa gout. Marami na namang pera ang Mercury Drug nito. So ganito yung paraan para maging crispy palalo. Painitin mo muna yung maraming mantika ulit. Tapos ibuhos mo direkta sa kanyang balat. Ito pala yung technique na tinuro ni Ninong Ry sa kanyang mga video sa YouTube, sa Facebook, sa Instagram, sa TikTok at sa iba't iba pang platform ng mundo.